Insurance is equal to peace of mind. At alam nyo bang hindi na lang tao o gamit ang pwedeng i-insure ngayon? Introducing Pet Insure ng GInsure. At para naman sa gusto ng kasiguraduhan sa magandang kinabukasan, susi ang pag-iipon ngayon pa lang at take note, sa GSave pwede nating gawin yan. Handa na ba kayo sa step-by-step guide sa GInsure at GSave? Tutok na sa episode na ito. Tandaan, kung ano man ang inyong pangangailangan para mas umigi ang buhay, you know it. G pa rin! Lahat tayo pamilyar sa piggy bank. May kakaibang kilig kapag tayo ay naghuhulog ng barya sa piggy bank. Pero madalas sa oras ng kagipitan o emergency, napipilitan itong sungkitin. O kaya naman, sa kasamaang palad, babasagin pa. Kawawang piggy bank! Ganyan din ang kwento ni Ann noon. Mag-iipon pero nakukurot at nadudukot niya. Pero nang malaman niya ang tungkol sa GSave, unti-unting nagbago ang kanyang pananaw sa pagsisave ng pera. Sa GSave, regular ang paglalagay ni Ann ng kanyang monthly savings.
As a newbie nga po, na GSave na lang tayo. Hindi mo na kailangan pumila, at saka hindi ka, hindi ka, parang more safe pa sa bahay ka lang. Accessible pa po siya kasi may internet sa bahay.
two point six percent per annum ang alok ng interest rate ng GSave. Malaki ito kumpara sa mga halos hindi natin napapansin na less than one percent na ibinibigay ng tradisyonal na mga bangko. At kung magsisimula kang mag-ipon ngayon, makukuha mo ang promo ng GSave na seven percent per annum na interest rate. Sa GSave, fast, easy, convenient na ang pag-iipon. Walang pila, walang hintayan. At isi-share sa atin ni Ann ang step-by-step na paglalagay niya ng pera dito.
Gusto niyo ba mag-ipon? GSave ang solusyon. Just remember simple steps. Una, mag-login sa inyong GCash account. Dapat ito ay fully verified na may kasamang blue check na makikita sa inyong account. Next, click your GSave. From your GSave, mamili ng bangko kung saan kayo maglalagay ng pera.
At kapag nakapag-open na ng account, makakatanggap ka ng notification galing sa GCash at sa C I M B na kinukumpirma ang bagong C I M B account. Magdeposito na!
Start your journey to more ipon!
Mula sa pagsasave o pag-iipon, punta naman tayo sa paghahanda para sa mga hindi inaasahan. Alam nyo ba na sa oras ng emergency, may malalapitan at maaasahan tayo? At sure ito with GInsure. Sa isang survey nitong nakaraang dalawang taon, tumaas daw ang interes ng mga Pinoy tungkol sa insurance. Umaabot sa seventy-seven percent ng respondents ang nagsabing mahalaga at bibili sila ng insurance. Pero sa buong populasyon ng Pilipinas, halos two percent lang sa kasalukuyan ang may insurance. Maraming klase ng insurance, kabilang dyan ang life at non-life, may health insurance at iba pa. At kailan lang ipinakilala ang Pet Insure, kung saan pwede nang i-insure pati alagang aso. Ang twenty-nine-year-old bank consultant at dog lover na si Lar Chua ay isa sa mga kauna-unahang nag-avail ng Pet Insure.
Parang anak mo na siya, it's part of the family. They require medical care and it's really expensive.
Sa halagang three thousand two hundred pesos na binayaran sa GInsure, na-insure niya ang alaga up to one hundred thousand pesos. Kwento ni Lar, noong maospital si Katsu, nakapag-claim siya sa insurance company ng mga ginastos niya. Step by step, isi-share ni Lar sa atin how to access Pet Insure mula sa GInsure.
Hi! Para sa mga pet lovers out there, uh, five simple steps lang po to get pet insurance for your dog. Step one, click niyo po yung GCash app niyo. Step two, click GInsure. Step three, sa GInsure po, hanapin niyo po yung pet insurance for dogs. Isa lang po siya. And then step four, sa pet insurance plan po, answer niyo po yung mga questions. Less than two minutes lang po to. And then step five, you pay for the uh, insurance policy through the GCash app.
Kung naka-insure ang buhay ng aso, hindi ba dapat naka-insure din ang buhay ng tao? Pinakyaw ng trenta'y otso anyos na si Maria Rich Montalvo ang halos lahat ng insurance products sa GInsure.
It's because of the value of money. It's really about leveraging on those opportunities. I benefited from it, so I know it works. So that's why I keep on getting those products.
Kaya naman nang siya'y tamaan ng COVID nineteen, naging magaan sa bulsa ang gastusin. Nakapag-claim si Rich sa insurance na kanyang kinuha.
All of us tested positive. All of us claimed, you know, filed the claim through the app. And it was just like in a matter of three days, it was, you know, it was deposited to my GCash account. It's very fast, very convenient. And what's great also is that they really email you like every step of the way.
At nang magka-dengue, nakakuha ulit ng insurance claim si Rich.
Simple lang i-access ang ating GInsure. Step one, itap ang inyong GCash app. Step two, itap ang GInsure. At sa loob ng GInsure, makikita natin ang iba't ibang categories ng insurances. Halimbawa, ang Dengue with free COVID nineteen cover. Step three, basahin ang details ng inyong insurance policy. Step four, pumili ng plan na angkop sa'yo o para sa iyong pamilya. Step five, fill up mo na ang form. Kailangan mong tingnan kung tama ba lahat ng information na ilalagay mo dito sa form. Kung ito ay nasa iyong pangalan o kung gusto mo naman kasamang pangalan ng inyong mga kapamilya. Step six, bayaran ang premium na angkop sa iyong choice. Napakasimple, napakabilis. Lahat kaya mong i-access sa iyong GCash app. Ang pagkakaroon ng insurance ay talaga namang magbibigay sa iyo at sa iyong pamilya ng peace of mind. Tingnan mo ito bilang responsibilidad o pagmamahal mo sa iyong pamilya. Meron kang choice at pwedeng-pwede mo nang gawin yan ngayon.
Mabuti na raw ang maging handa kaysa ang maaligaga kapag dumating ang emergency, gaya ng pagkakasakit. Nagpapasalamat si Rich sa serbisyong ito na sa ilang pindot lang ay nase-secure niya ang kanyang buhay.
Satisfied ako sa Singlife policy na meron ako na prinovide ng GInsure through the GCash app. Napakalaking tulong na dinala nito sa akin at sa aking pamilya.
Maraming salamat sa inyong pagsama sa aming mga GCash episodes. Papunta pa lang tayo sa mas exciting part pagdating sa digital o paperless money transactions. Hatid pa rin ang mas mabilis, mas convenient, at hassle-free na app ngayon, ang GCash.